Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang magpapalakas pa rin nga daw po ngayon ang Los Angeles Clippers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinasabing liligtas sa koponan ng Los Angeles Lakers. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na ang Los Angeles Clippers pa rin nga po ang pinakamainit na team ngayon sa N B A. Gayong bukod nga po sa katotohanan nasa ikaapat na pwesto sila sa standings ng West ay dalawang beses pa lamang nga po silang natalo sa kanilang huling sampung laro. Subalit kahit man nga po napakalakas at napakalalim na ng lineup ngayon ng Clippers, ay hindi pa rin naman nga daw po sila kontento dito. Sa katunayan, balak pa rin nga po ng kanilang front office na magpalakas pang lalo ng kanilang team sa pamamagitan ng pagkuha ng bagong center sa loob ng trade market. At isa nga po sa mga target nilang kunin ay walang iba kundi si Kelly Olynyk na ginawa na rin naman nga pong available ng Utah Jazz sa trade ngayong season. Kaya may pagkakataon na nga po ang Clippers na kunin siya bago ang trade deadline sa Pebrero gamit ang kanilang mga hawak na trade package na ipang-offer nga po nila sa Utah Jazz na kinabibilang nila Bones Hyland at P J Tucker na gusto na rin naman nga pong umalis sa Clippers dahil sa hindi nga po nila pagkakasali sa kanilang rotation. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinasabing liligtas sa koponan ng Los Angeles Lakers. Dahil nga po sa patuloy na pagkatalo ng Lakers sa kanilang mga nakalipas na laro ngayong season, especially sa kanilang last game laban sa Brooklyn Nets, ay hindi na nga po napigilan pa ng kanilang dating player si James Worthy na sobrang madismaya sa kanilang kupunan. Ayon pa nga dito mga katrops, sawang-sawa na rin naman nga daw po siya sa paulit-ulit na lamang na pagkatalo ng Lakers laban sa mga hindi naman ganong kalakas ang kupunan. Ika nga'y mukhang minamaliit nga po ng Lakers ang lahat ng kanilang mga nakakalaban, kaya sila bigla-bigla na lamang natatalo. Kaya dahil nga po dyan ay nakapagdesisyon na nga po si James Worthy na kailangan na nga po talaga ng Lakers na gumawa ng trade. At naniniwala nga po siya na isa sa mga paraan upang mailigtas pa ng kanilang team ang kanilang kampanya ngayong season ay kung kukunin na nga po nila ang kanilang matagal ng target na si Dejounte Murray. Maging siya nga daw po mga katrops ay believe sa talento nito sa opensa at depensa, kaya hindi na nga daw po siya magtataka kung babagay nga po siya nakasama nina Anthony Davis at LeBron James sa lineup ng Lakers ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.